Mga paps, malapit na nga ang deadline ng pagpapakabit ng RFID. Pero para sa mga nalilito, para saan nga ba ito? Yan ang tinutukan ni RPG member Dong Literal.
Mga paps, kayo ba ay may RFID na? Samahan niyo akong alamin ang mga bagay-bagay patungkol dito.
Yung RFID or Radio Frequency Identification, ito po ay isang sticker po lamang. Dinidikit po ito doon sa sasakyan. At dahil may sticker po kayo, nasa scan o nadidetect po ito pag dumadating kayo sa toll gate. Wala na po kayong dadaling cash, wala na kayong bayaran, wala na pong suklian. Ang tanging objective talaga ng RFID para maiwasan yung lipat ng cash o ng barya doon sa mga toll gate araw-araw. At pangalawa, nang maiwasan po yung pila sa mga lanes na nagbabayaran pa ng cash.
Saan po ba ito kinakabit?
May maliit na maliit na microchip yan. Halos hindi mo nga makakapa eh. Dinidikit yan sa windshield ng sasakyan.
Mayroon din po bang maaaring mag-interfere dito?
Marami pong nakatint, heavy tint. Alam niyo naman, pag tinted ang sasakyan, tinted ang salamin, may metallic content yun eh. May metallic content. Dahil may metallic content, may tendency siya mag-interfere sa radio signal.
Maaari ba itong ikabit sa mga motorcycles namin?
Ang motorcycles natin, na alam po ninyo na ang makakapasok lang po sa mga expressway sa Pilipinas, yung motorcycles na 400 and above, 400 cc. Yung po mga maliliit na motorsiklo, yung mga may back ride, hindi pwede yon eh. Yung mga nagde-deliver ng pagkain, mga Lalamove, mga food, Grab food, ganon, hindi pwede sa expressway yon kasi maliliit. Doon din po kinakabit sa motorsiklo, yung pong mga installer namin ang magde-decide kung saan niya ididikit.
Dong Literal po, RPG, One Balita, Pilipinas.